Dahil sa ulan na dala ng bagyong Aghon, nagkaroon ng tubig ang mga natutuyong sakahan sa Camarines Sur. Kaya sinamantalang magtanim ang mga magsasaka. Makibalita tayo kay Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia.
Matapos ang pagdaan ng bagyong Aghon sa Bicol Region, agad na inihanda ng magsasakang si Mario ang kanyang dalawang ektaryang palayan. Buwan pa ng Abril pa sana siya magtatanim ng palay pero naantala dahil sa pagkatuyo ng kanyang sakahan dulot ng epekto ng El Niño. Sinabayan pa ito ng limitadong supply ng patubig mula sa kanilang irigasyon, kaya tila naging blessing naman daw ang ulan na dala ng bagyong Aghon dahil ang kanilang palayan nagkaroon ng tubig na sapat na raw para simulan ang pagtatanim.
Ay, sobra sa lang. Kasyanan darakula talaga ang gatakan eh. Ay, ngunya nang ngunya nang mga aldaw na ini. So, pagka ano, dire-diretso namang baka dire-diretso na ning ora na ini.
Gaya ni Mario, ikinatuwa rin ni Mark ang bumuhos na ulan nitong weekend.
Mabilis kami maka, ano, makapagsaka. Kasi pag hindi naman umulan, hindi na makapagsaka yung mga magsasaka.
Ilan lamang sina Mark at Mario sa mga magsasaka sa Camarines Sur na sinamantala ang masamang lagay ng panahon para makapagsimulang magtanim. Sa tala ng PAGASA Southern Luzon, umabot sa eighty hanggang ninety milliliters ang accumulated na ulan sa rehiyon na sapat na raw para matubigan ng mga palayan, partikular na ang mga apektado ng El Niño. Sa huling tala naman ng Department of Agriculture Bicol noong April thirty, nasa thirteen thousand na magsasaka ang naapektuhan ng El Niño habang umabot naman sa mahigit five hundred million pesos ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura sa Bicol Region. Kaya naman malaking tulong din ang bagyong Aghon para muli makapagsimula ang mga naapektuhang magsasaka. Mula sa G M A Regional T V Balitang Bicolandia, Chris Novello nagbabalita para sa G M A Integrated News.